Good morning po, good morning. First cut, good morning. Fishing na naman. Uy, fishing na naman po. Uy, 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 bla bla, bla bla, bla bla. Po, bla bla. Mamaw, mamaw.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
On fishing po, first cut. Good morning po, good morning. First cut, good morning po. Dito po tayo ngayon sa Bliss. Mamaya ko na po yung ano, kumpletong detalye. First cuts po, sa Bliss naman po tayo. Please, lipat naman po tayo ng fishing spot. Hmm. Lagay ko po muna sa fishnet. First cut. Good morning po, good morning. Lipat naman po tayo ng fishing spot. Iniwan na po natin muna yung yung Super Ferry at saka po yung Acacia. Hanap naman po tayo ng panibago. Ito po, dito po tayo ngayon sa Bliss. Ito po, naka first cuts po ako dito. Malal malalim po tubig dito. Pero kailangan po ang setup nyo, maganda-ganda din po at saka ho malakas ang agos. Good morning po at maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. At shoutout po kay Katopay Vlog, kay Master Mike T V. Shoutout po sa inyo, kay Linago, shoutout. Ayun yung spot ninyo, baka marami na doon, balikan nyo na. Mauubos na yung mga tilapia doon sa ilalim ng Kalayaan Bridge. Dadami ng mga pumupunta doon. Puntahan nyo na yung Buhayang Bato. Baka meron na po uli. Huli. Huli ka. Kukuha po sa tiyaga. Kukuha lang sa tiyaga. Kukuha po sa tiyaga. Kailangan natin ng tiyaga. Vision po. Kukuha lang sa tiyaga.
Kailangan po kunin natin talaga sa tiyaga. Tanggal ang stress. Kailangan lang ang tiyaga ho. Maraming maliliit po na kumakagat. Ayun po yung pangbuwan ng Berman. Pero hindi ho natin kukunin yun. Pisyo na naman! Pisyo na naman! Uy! Pisyo na naman po! Pisyo na naman! Ang init na! Ilan po, basta may kumakagat ho, kahit ho mainit yan. Tuloy lang ho, tuloy. Ah, ayaw pa malis. Ayaw po. Ayaw po. Three na, tatlo na. Tatlo na po. Ay, sarap naman. Ang ganda. Kaya lang po, mainit na. Hindi ako nakapang ano. Hindi ako naka long sleeve po. Akala ko kasi kanina uulan no eh. Nakapambasa po tayo. Akala ko, wala ho. Ayan na naman, ayan na naman. Uy. Ito na naman, ito na naman po. Ito na naman. Huli ka, Diego. Huli ka, huli, huli.
Ay, si Didayo, andito na rin oh. At si Papa Ching T V, nandito na rin po. Saka si Manjes at saka si Onyo, nandito na rin ho sila. Lumipat na rin ho, kaya pala walang tao doon sa Perya at saka sa Acacia. Nandito na rin ho sila. Lumipat na rin ho sila dito. Ano lang po yan eh, balita-balita lang kung saan ho meron, doon po. Yung napapanood nila, doon po. Ang init, ang init po, ang init. Makagat po sila pag mainit to. Pero pag yung kulimlim, ayaw po nilang kumagat. Parang hindi nila ho nakikita yung pamain. Yan, medyo tumagal po ngayon. Tsatsagain na naman po ito talaga. Tsaga-tsaga lang talaga. May sipag, may tiyaga. Kailangan ho dito, baon ng tubig. Silong muna sa payong. Silong-silong muna. Silong po muna sa payong. Sobrang init na po. Medyo tumatagal-tagal po ang ano.
Oh, pichon. Uy, uy. Uy, pla, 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 pla. Uy, pla, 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 pla. Pla, pla. Pla, pla po, pla, pla. Mamaw, mamaw, mamaw. Uy. Mamaw po, mamaw. Yes, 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 yes. Uy, nasa initan. Aray, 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 aray. Ala, ala. Pang thumbnail, oh. Oh, pang thumbnail. Uhuy, yes. Uy, pichon. Uhuy, ahay. Pichon po. Pichon. Pichon po. Ayan. Tagal. Bago kumagat. Hapon na po. Magandang hapon na po. O, guys, ito po huli natin unang bulwas. Yung, yung mama mo at saka yung mga limang piraso po, di bali anim po yan. Ayan o, anim, pito. Yan. Yan po. Uwi na si Papa Ching. Uwi na si Papa Ching. Yun, dami. Dami. Uwi na po si Papa Ching. Yan po, yan. Ibalik niya po tong huli na to. Huli ko, huli ka, huli ka, huli ka, huli ka, huli ka. Yes, thank you po, huli ka. Huli, huli. Ooh, salamat po. Huli.
<laughs> Ay, nako. Umpisa uli sa simula na i-donate na po yung unang huli sa kaibigan po na i-donate na.
Galing ang bibitan. Tapos tapos
Ha? Hangin? Ah, oo nga.
hangin ba?
Guys, ito may kumikibit po. Meron na naman. Meron na naman. Oh, may kumikibit, may kumikibit. Ay, nag-uwi na po ibang angler, yung pong mga may huli na po ng maaga pa. Sila Manjes, Papa Ching, si Onyo, nag-uwi na po. Ang natira po dito, may bagong kasama po ko, si Jung Barba. Binitawan. Oh, yung shout out, Rochoy Fishing Adventure. Shout out sa'yo, Kachoy. Delmar Dumagit, Idol, shout out. Ronnie Cortel, shout out, third. Philip Robles, shout out. Michael Burak, shout out sa'yo, bro. Baka itong kumikibit ito, baka yung asawa na nahuli kong mamaw. Dito ko po nahuli yun eh. Baka o ano, baka hinahanap na. Ito, oh, baka hindi ko ituloy oh. Kibit-kibit lang oh. Kibit-kibit lang. Daming water lily ngayon. Dami po water lily. Dito ko po nahuli, baka yung asawa ko. Baka mahuli ko yung asawa. Hmm. Ako.
Naku. Ayay, nagbuhol pa. Ala. Sumabit to sa water lily. Ayun. Ayun. Ay, salamat. Guys, katulad po na nakasanayan natin. Galing po tayo sa initan, maghahanap po ng lilim. Ayan, dito po. Eh, eh, ayan, dito po sa ano, kasama po si Master Jojo. Ayan po. Si Master Diday.
Papalamig.
At si Manjes. Ayan po. Ayun.
Papalamig kami, mainit.
Mainit po. Grabe po ang init.
Nakatanggal pa yung nakuha kong dalawa. Malaki na. Nakatanggal doon sa tali.
Oo.
Di binulang gusto eh. Sabi ng bulong gusto yun.
Ayan po. Meron pa pala po. Ayan po. Bago na naman malaking ferry na biyahe ngayon.
Wala, no? Walang pera eh.
Dito lang, dito lang po sa lilim. Dahil may, dahil hindi na po tayo bumabata. <laughs> Lilim na po ang hinahanap. Grabe po. Grabe ang init. Wala na po kayong makikita ngayon sa initan. Isa na lang yata si Jumbarba nandun. May kausap siya eh. Ewan ko, inutusan yata siya. Yes, si Jojo po meron huli ah. Ah. <laughs> Ay, Jojo talaga oh. Ay, laki. Laki. Nga, Jo, nga, laki. Ang laki ng huli, taba. Ang taba. <laughs> Ang taba po ng huli ni Master Jojo.
Oo.
Grabe to. <laughs> Ay, adya. Adya.
Tambotsyog yan.
Ang taba.
Laki, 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 laki.
Ang taba po.
Laki. Ano ko pakakawalan mo pa?
Pinaglaruan pa.
Hoy, harap!
Pinaglaruan pa. Dito lang ako kasi malilim na po kaya nagkakasayaan ako eh. Pahinga na ako eh, pahinga. Pero habang nagpapahinga may naka babado, ayun.
Hindi sa akin.
Kahuli ho, kagad.
Na naman, oh. Galing talaga ng kamay.
Ratatatat, ratatat, ratatatat, ratatat, ratatatat, ratatat.
Ang husay. Ang husay, naglalaro na lang. Oh. Nagla Jo, eh paano ako may mahuli dyan? Binubulabog mo.
Ratatatat.
Dalawa na, yung dalawa na katak nakatakas yan.
Patakbo.
Ala, may,
Ito na yung pangalawa.
Oo.
may isda na uli dito.
Ganyan kalaki.
Dinay, meron na uli. Laki taba.
Botchok.
Bochog. Ang tataba ng isda dito ngayon, oh. Ilang araw din kasing nawala eh.
Walang tao rito eh.
Kaya nagbalik, bumalik ngayon, bochog na.
Talaga naman, Jess.
Grabe. Ayun kay Manjes, oh.
Ano yung talaga dito eh?
Manjes, saan lalagyanan nyo? Pero sa'yo, mga swerte, oh.
Ayan ang champion.
Ito na, oh.
Huli na.
Tingnan mo na, oh.
Huli ang champion.
Sa swerte, eh. Mga puweso. <laughs> Ah, ano si Diday? Pinaglalaroan, ginagaya si Jojo. Pinaglalaroan din, kala.
Gumagante, gumagante.
Kala mo kaya mo yung ginagawa ni Jojo, eh. Sak. Ang ganda ng tama.
Uy, yung nahulog ko, malaki yun.
Di boundary sa akin.
Sa ang gaganda ho ng mga <laughs> huli ng tataba, oh.
Boundary din. Tangusan.
Pangit ho ng setup natin, bottom. Hindi ho pala bet, pwede dito ang bottom. Sinker ang una, hindi ho pwede. Lakas ho ng agos. Ah, sila bida ho ngayong kalahati ng video.
Ah, nadali.
Oh, kanina pa ho nakababad, oh. Halos yung bulate, no? Ubos-ubos na sa mga maliliit. Guys, wala na ho mahuli. Kaya ho, magtutupian na. At tayo'y uuwi na ho. Na, sila lang hong swerte ngayon dito sa Baluarte na ito, sila lang. Kasi malilim po kasi dito, kaya dito tayo pwede lang magpahinga dito. Nak-, wala ho, nakasanayan na, na dito tayo magpapahinga sa lilim. Habang nagpapahinga, may nakalatag, sayang po kasi yung oras. Pero ngayon po, uwi na tayo. Kaya po hanggang sa muli po, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Sa mga silent viewers, solid supporters, thank you, thank you po. Bye-bye po at ingat po tayo lahat.